Nami sa lasang oh, manguha mig saging. Na uban ang itoy. No. Tuwa si nanay oh. Magtumba mi og saging. No. Nguha mig saging ah, gulang. Kani nga kahoy mga idol, silibaon ni sa langgam. Niyo. Kahoy nga nasa lasang. Naraw, nangahinog na siya. Mo ni pagkaon sa mga langgam. Kung tawagon nato sa ato nga bird. Now, naraw. Wala po ko kabalon sa pangalan ani nga kahoy, basta kay silibaon ni siya sa langgam. Nara. Naraw nato sa taas. Naraw, to gikaon na gito sa langgam oh. Oh. Ang sa ato nga term sa kuan syudad lang bird, pero sa amo langgam na. Diri sa amo ah, tawag. Ah, ni saka ta nata sa tumoy na saka ta dira oh. Oh, dira nga punuan ni saka ta diya oh. Muna yang punuan nga kahoy ana oh. Nata diri sa tumoy, oh na saka ta. Nara to tilo. Kat kata. Ay tiniil ra ta na sa ilalom kasagingan ang ilalom diya oh. Ya oh, kasagingan na raw. Mo ni ang mga unod oh. Oh. Oh, kasagingan di sa ilalom, pangpang siya. Oh, nara mga pagkaon sa langgam. Nara oh. Ara oh. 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 Pagkaon sa langgam ni siya. Oh, mura siya og kuan. Mura gyapon siya glingin siya oh. Oh. Wala ko kabalon si pangalan ani nga kahoy, basta kay pagkaon ni siya sa langgam na pag mahinog na siya, himuon siya nga pagkaon sa langgam. Nara oh. Dili makita swito sa kahoy sa kuan bundok. Salamat sa pag-watch mga idol. Thank you so much. Mga kahoy day mi karon, pero among gi-sideline na og lampas ang kuano saging ug ang marang oh. Na dako na. Oh, gilampasan pag umangkon ako na oh, si Gerald Ribukas na. Shout out sa mga chicks. No, lampasan niya ang marang para.